Hello guys! Welcome back to my YouTube channel for today's video guys. Part 3 na tayo ng ating pamamasyal dito sa may HongKong Ocean Park. So nandito pa rin tayo guys sa summit area ng Ocean Park. Katatapos lang natin sumakay dito sa may rapids. Ayan. Medyo nabasa tayo ng konti kahit naka-raincoat. So ngayon guys, pupunta naman tayo ng Ocean Park Tower. Doon naman tayo sasakay. Bali guys, ngayong araw ay October 7, 2025, birthday ni Gerlalo. Ayan. Happy birthday, Gerlalo. Ayan, at dito kami nag-celebrate ng birthday niya sa Ocean Park. Bali, apat lang kami nagpunta rito sa Ocean Park. Kasama natin si Marie at si Nika. Habang tumatanghali guys, ay dumadami yung tao rito sa summit area ng Ocean Park. Kasi nga nandito guys yung mga games at yung mga rides na dinadayo din dito sa HongKong Ocean Park. Bali, nakakatatlong rides na rin kami guys. So, pang-apat na tong Ocean Park Tower na pupuntahan namin ngayon. Pagpasok namin sa Ocean Park guys, ay dumiretso na kami kagad dito sa may summit area. Kasi dun sa waterfront, pag inuna namin yon, so hapon na kami makakarating dito sa may summit area. Medyo mahaba na yung pila ng mga rides. So, inuna namin tong rides and then babalik kami mamaya sa waterfront area ng Ocean Park at saka kami papasok sa may aquarium, sa Grand Aquarium. Papunta naman dito sa may summit area, sumakay kami guys ng Ocean Express at pagbalik namin mamaya ay saka kami sasakay ng cable car. Sakay tayo sa tower! Hinahanap ko doon! Andito pala! Hinahanap ko tong tower. Akala ko nandun. Nandito pala. So lalakad ba kami ng malayo?
Diba? Payong talaga kailangan.
Naiwan mo yung payong mo eh. Buti may kap ako.
Confident?
Ano kaya biglang lumagpas yan? Pumunta rito.
Hindi rin.
Yan, malapit na tayo guys sa ating pupuntahan.
Laki-laki na,
Konting lakad na lang ay mararating na natin ang Ocean Park Tower. Tayo. Pacific Pier. Yan! Walang masyadong pila. Wait lang. Sa mga kababayan natin na nandito sa Hong Kong na magpupunta ng Ocean Park at hindi pa na-try itong Ocean Park Tower, i-try nyo guys na sumakay dito kasi guys, hindi ito mabilis. Bali, iaakyat lang kayo niyan sa taas ng dahan-dahan para makita nyo yung 360 view ng buong Ocean Park.
Oo, saan ang pila?
Wala daw, sarado.
Ay, sarado daw? So, ayun na nga guys, hindi pa nagbubukas yung Ocean Park Tower. So, umaakyat lang siya guys. Bali, parang tinetesting pa lang nila yung paakyat at pababa. Hindi pa sila nagpapapasok sa loob para makasakay. At dahil nga hindi kami nakasakay, kaya mag-aura-aura na lang kami dito sa harap mismo ng Ocean Park Tower at hindi na rin namin hinintay na magbukas. Science.
Matatanaw mo sana buong ano na.
Oo, buong Ocean Park. Lahat ng view. Ano, pero baka pa...
Hindi naman pala ano, ganun lang.
Oh, ganun, ikot-ikot lang. Swing lang siya. Tapos aakyat, bababa.
Ayoko, makakalimutan. Hanggang doon pala yung ano, Nika, yung kulay red.
Kaya safe sumakay dyan guys, hindi nakakatakot kasi yung loob na yan guys ay may harang na salamin yan.
Oo.
So itataas lang niya kayo ng unti-unti sa taas at pag nakita nyo na yung view ay bababa din siya ng dahan-dahan pababa. At dyan nga sa punto na yan ay nainip na kami sa paghihintay kasi parang tinetesting pa lang nila yung paakyat at pababa nung tower. Kaya umalis na din kami kasi hindi namin alam kung anong oras sila magpapapasok sa loob. At sa mga oras nga na yan ay medyo nagugutom na rin kami kaya hahanap muna kami ng makakainan ng lunch dito sa loob ng Ocean Park para may lakas pa ulit kaming lumakad kasi puro talaga lakad guys ang gagawin nyo dito. Kaya kung pupunta kayo dito ay magsusuot kayo ng comfy shoes at yun nga, mahaba ang mga pila sa ibang rides kaya patyagaan din sa mga gusto nyo sakyan na rides. At kung napapansin nyo guys, yung video ko ay sobrang likot so hindi ko alam na naka-open yung camera ko dyan. At isinama na lang natin dito sa pag-upload natin at mag-voice over na lang tayo. So sobrang likot niya guys. Kaya nung bubuksan ko na siya para makita nyo yung isa pang rides na natatanaw ko ay saka ko palang napansin na naka-on pala yung camera ko. Sasakay ka ba? Sa tabi ng The Plush.
May Marine World? Saan ba tayo?
Dito yata.
Entrance here. Magkaiba ba?
Iba eh. Iba yung pangalan niya eh. Expedition ano to eh, trail.
Expedition Trail.
Gusto mag-hiking tayo doon. Trail daw eh.
Expedition.
Lagot kayo sa amin. Kunin mo yung pantira doon. Nandun yung nagtitira ka na sa atin ng tubig. Eh. Gantihan natin. <laughs> Uy, gusto ko dito. Picturean niyo ako dito. Pasok sa loob, isa.
Nag-walling.
Wait ah. Labas ka konti sa bungad. Sapa. Sapa. Sapa, yan. Pasok. Masyadong ano.
Madilim.
Labas ka konti. Yan. One more. Ayan, ayan, yan, pantira. Tirahin mo yung mga dumadaan.
Ayun pala eh.
<laughs> Tirahin mo nga sila. <laughs> Makagantiwan lang tayo.
Ah, patay kayo sa akin. Wait lang, wait lang. Wait lang.
<laughs> Wait lang, wait lang.
Wala.
Wala yan, ayun oh. Yan, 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 tirahin mo. Akala nyo. <laughs> Tinira yun nasa baba. <laughs> Nakita ka ng lalaki, hunting ka mamaya nun. Baka dun sa kabila, sa trail. Ano ba yan? Naligaw kami. Naligaw na naligaw. Exit. Kasi iba yung pangalan eh. O, diyan kami. Picture mo ako. Ay, ang cute!
Ang cute nila. Iba yung tawag niya pag malaki.
Ano ba pag malaki? Ano pag
Pag maliit, turtle.
Pag malaki?
Asan? Ay, oo nga. Si Beshi, ay sa loob. Ito pa isa. Oh, yung mga Beshi natin. Hala, ang cute! Ang cute!
Pangan din ba?
Saan? Ang cute ng frog. Kulay blue. Green and black poison arrow frog. Okay.
Nasa sulok.
Kaya makikita rin tayo niyan sa exit. Ano meron dyan?
Si Beshi!
Asan? Ay, yun, ano? Si ano yan? Si Anaconda yan eh. Oh, dead mother. Natutulog. Ayun oh, si Beshi. Green Anaconda. Ayun siya, ayun doon. <laughs> Nahanap niya ron eh. Nandun. <laughs> Nandun si Beshi. Natutulog.
Pag busog kasi sila, natutulog lang sila.
Oo.
Pero walang
Ay, eto nakita ko to. Eto nakita ko yun ah. Gumagapang. Okay. Exit. Ay.
Knock, knock!
Pabalik. Ay. Ang hirap ah.
Ah, may ganun pala siya.
May paniki. <laughs> Ay, sa taas.
Ito, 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 ito. Ay, ito, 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 ito. Yung sa lupa.
Pa-picture dito.